Bawal ba mga kaibigan ang sticker decals sa ating mga motor? Tulad nito, ito ay isang Raider na 150 Fi. Pero syempre, big shoutout muna sa may-ari o sa owner ng Raider na to na si Jonel Yamonte. Ayan, big shoutout sa iyo. Real talk, marami na rin naging issue tungkol sa mga decals. Yung iba may pinapatanggal ni LTO, yung iba ay hindi naman pinapatanggal. So magkakaiba talaga ng pagpapatupad ng batas sa mga sticker decals. Hindi naman po bawal ang sticker decals na katulad nito. Basta hindi po nako-compromise yung original na kulay ng inyong motor. Halimbawa tulad niyan is kulay blue, tapos ang ilalagay mong decals is kulay blue din, is pwede po yan mga kaibigan. Huwag lang nating babaguhin ng buong kulay yan. Halimbawa yung blue yan, ang gagawin nyo ay pure white na decals, eh, yan po ay maaaring masita at maaari po tayong magkaroon ng violation kung ganyan. Kung gusto nyo naman na pure decals ang gagawin nyo dyan at papalitan nyo na yung ibang kulay, eh, pwede naman po ninyong papalitan na ng change color yan kung gusto nyo po ng ganong kulay. Pero sa ngayon mga kaibigan, kung ayaw ninyo maabala, kung ayaw ninyo magkaroon ng problema sa checkpoint at meron kayong nagustuhan na decals, kahit anime o anuman pong decals ang ilalagay ninyo, make sure na mas lamang pa rin po yung original na color na nakalagay po sa ORCR natin para hindi po tayo magkaroon ng problema sa checkpoint or para hindi po tayo masyadong masita sa mga checkpoint. Maganda po ang decals. Totoo naman, nakakapogi, nakakaporma ng motor, at syempre pwede mong ilagay kung anong gusto mong ilagay tulad ng anime, basketball. Yung iba nga po nagpapagawa pa ng decals na picture nila yung nakalagay. Kahit nga seat cover nilalagyan nila, diba? Paalala lang po sa mga gumagamit or maglalagay ng mga decals, siguraduhin po natin na sumusunod po pa rin tayo sa batas ni LTO sa paglalagay po ng sticker decals na hindi po nako-compromise yung kulay o yung original na color na nakalagay sa ORCR. Ngayon, inuulit ko lang, kung gusto nyo po ng full decals at mababago yung kulay, pwede po natin pa-change color yan para hindi po tayo masyadong masita at hindi po tayo masyadong mapansin ni LTO o ni checkpoint. Real talk, yung iba na nakakalusot daw or nakapagparehistro daw ng kanilang decals kahit iba yung nakalagay doon sa kanilang ORCR. Minsan, ito real talk talaga, eh, meron naman tayong tinatawag na fixer o yung minsan din naman meron din tayong tinatawag na Non-appearance. So hindi naman nakikita ng LTO yan kung nabago na yung kulay nun. So magbabase lang talaga sila doon sa nakalagay sa ORCR. Pero sa actual, naka-full decals na pala yan. So doon minsan nagkakaroon ng problema at sasabihin syempre ni rider na naiparehistro ko yan, dinala ko yan sa LTO. So minsan ganon, real talk yun. Pero mas maganda kung tayo ay magpapa-full decals, inuulit ko, ay ipagpaalam natin sa LTO or mag-change color tayo, or kung gusto naman, para hindi tayo magka-problema, ay huwag po natin i-compromise yung original na kulay niya. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Thank you.